R'bonney Gabriel, magiging mukha ng bagong segment ng Eat Bulaga soon. Anong segment kaya ito? It's Showtime, pinaganda ang laban ngayong Lunes. Team Barangay, may announcement sa Eat Bulaga. Ngayong Lunes nga March seventeen, ay may bagong announcement ang Team Barangay, dahil hindi na nga lang tuwing Lunes makakasama ng Eat Bulaga ang sponsor nilang Yakult, dahil magmula nga daw ngayong Lunes March seventeen, ay araw-araw na nga daw nila itong makakasama, sa pagbibigay saya at ng swerte sa barangay. Ngayong Lunes din nga, ay pinaganda ng Showtime ang labanan sa online views, matapos na malagpasan ng Showtime ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga ngayong Lunes. Sa katunayan nga, ay twenty-two minutes pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit fifty-four K na agad ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga. Pero, mas marami nga ang mga nanunood sa YouTube livestream ng Showtime, na kung saan ay may mahigit fifty-six K views na nga ito. Makikitang nagtabla pa nga ang dami ng views ng Eat Bulaga at Showtime, thirty-one minutes pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, na kung saan ay makikitang parehong may mahigit sixty-one K ang dami ng nanunood sa dalawang YouTube livestream ng dalawang noontime show. Pero, fifty-two minutes pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay lumayo na nga ang lamang ng Eat Bulaga, dahil umabot na nga ng mahigit eighty-six K ang dami ng nanunood dito. At makikitang may mahigit sixty-three K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Mahigit isang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay umabot na nga ng mahigit one hundred fourteen K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng E B. At makikitang umabot naman ng one hundred K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Na nagtuloy-tuloy na nga ang paglaki pa ng lamang ng views o ng dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, nakabaliktaran naman ang nangyari sa YouTube livestream ng Showtime. Dahil mahigit dalawang oras pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang umabot na nga ng mahigit one hundred twenty-four K ang dami ng nanunood dito.
At makikitang may mahigit one hundred one K naman ang dami ng nanonood sa Showtime. Na mabilis pang ang dumami pa ang mga nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at umabot na nga ng mahigit one hundred twenty-six K. Pero bumaba naman ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Showtime, at naging ninety K views na lang. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, ngayong Lunes din, ay muli namang nakita ang kakulitan ni R B sa segment na Foreignoy. At game na game din ngang ginawa ang hamon ng mga Dabarkads, na sayawin ang Paru-Paro G, nang naka-heels. Na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga netizens. Pero, tila si R B nga ang magiging mukha ng susunod na segment ng Eat Bulaga. Ito nga ay matapos mangyari ang talaga namang hinangaang prod number nito noong Sabado March fifteen, sa segment na Foreignoy. Pero ano nga bang segment ito? Yan nga ay ang segment na Foreignoy, na matatanda ang una na rin nating napag-usapan. At dahil nga bumalik ang dating segment ng Eat Bulaga na Foreignoy, kahit iba man ang pangalan, ay may malaking ang posibilidad, ang pagbabalik din ng segment na Foreignoy. At dahil nga sa naging prod number ni R B noong Sabado sa weekly finals ng Foreignoy, ay hindi nga maiwasang maisip ng mga netizens, na bagay nga daw si R B sa segment na Foreignoy. Lalo na nga daw kung babalik o magkakaroon ng segment na Foreignoy, na pwede daw ngang maging mukha si R B ng segment na ito, lalo na nga't may natututunan din si R B sa segment na ito.
Na paniguradong magugustuhan na naman ng mga manunood at mga netizens, ang posibilidad nga na pagbabalik ng segment na Foreign Eye, dahil nagsisimula na rin ang weekly finals ng Foreignoy The Afam Invasion. Hindi nga lang yan, dahil matatandaang nagbiro pa nga noon si Boss Joey, patungkol nga sa posibleng pagkakasama ni R B sa segment na The Clones Dabarkads Edition. Na makikita pa nga ang naging reaksyon ni R B, matapos na sabihin ni Boss Joey at ni Alan, ang posibleng pagkakasama nito sa The Clones Dabarkads Edition. Na sa katunayan pa nga dyan, ay kahit sa official I G account ni R B, ay mababasa ang mga suporta ng mga ito sa kanya matapos mapanood sa Eat Bulaga. At gaya naman ng mga sinasabi ng ilan, na pinalitan na daw si Tash. Na ilang beses na nga nating napag-usapan, kaya naman ay hindi na natin uulitin pa. Dahil alam naman ng mga legit Dabarkads ang totoo, dahil nangyari na rin naman ang mga ganitong isyu sa iba pang mga Dabarkads, lalo na nga kung hindi nila nakikita sa Eat Bulaga. Dahil matatandaang si R'bonney ay isang guest Dabarkads, kagaya din nga noon ni Bianca Umali at Ruru Madrid sa Eat Bulaga. Ganun din nga si Kyline Alcantara. At ganun na rin nga din si Beauty Gonzalez. Na mga matatandaang nakasama din ng mga Dabarkads noon, bilang mga guest Dabarkads, pero wala naman silang pinalitan. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?